Mga partners, welcome back sa ating YouTube channel. Siyempre, Boy Tabang. Ay, nako. Medyo natagalan po bago tayo makapag-upload kasi nga ay pumunta tayo ng Bicol, umattend tayo ng meet and greet ng Kalingap. Siyempre, makikita nyo po yung mga kaganapan doon sa channel po ni Kuya Joey at siyempre ni Baby Mix Vlog Ate Edna. So for today's vlog, nandito po ngayon kami sa Hiratag, sa bahay po ni Tatay Blas. Ayan, nandito po ngayon kami.
Bahay ni Tatay Blas pala. Oo nga, sira na nga.
May dala po ako ngayon ng bigas. Ayan.
Oo.
Galing po kay Ate Bit Jones. Siyempre, ay iimbitahan natin si Tatay Blas para dun sa online caroling na magaganap bukas, no?
So sa Makatuwid, di ka na natutulog dito. Patay, oh. Spaghetti pa. Para ipanghanda kayo ngayong Pasko.
So mga kapartners, welcome back pala sa ating YouTube channel.
Galing kay Tita Malo de Los Santos.
Sa mga bago dyan, huwag niyo pong kalimutan i-like, share, comment, at syempre yung subscribe button at notification bell para maging updated po kayo sa mga susunod nating vlog, no?
Hindi kami magtatagal kasi pinaalam ko na sa iyo na bukas, start tayo ng alas tanghalian, tapos manghalian, mag-start tayo. Kailangan nandun ka, ha?
Without further ado, intro po muna tayo.
May pamasahe ka?
And 3, 2, 1, let's go.
Ha? Ng umaga, nandun si Tabang maghihintay.
Ito mga kapartners.
Ha? Bigyan kita pamasahe.
Ay, sira na po pala talaga yung
Pamasahe, ha? Akin na ba Tabang ng ano yung bigas?
kubo ni Tatay Blas.
Yan, para pamaskong handog na Ate Bit Jones yung bigas.
Thank you sa pamasko.
Yan, ito. Bukas kita-kita tayo doon sa bahay, ha?
Ah,
Okay. Mga kapartners, lipat naman po tayo kay Nanay Ana. Let's go!
pupunta ka sa Pulangi. Sige, salamat. Uy, yung ano.
Yan. Nandito si Boy Tabang, may mga ilang katanungan sa iyo. Para doon din sa update sa pabahay, mga kapartners. Yung pabahay po, kung ano yung plano, yun, yung mga katanungan ni Boy Tabang, Tatay Blas po yung sasagot.
Tatay Blas, kumusta po?
Init.
Mainit ba dyan? Sige lang, kahit saglit lang to. Ayan, kumusta po si Tatay Blas?
Ito. Mag-in.
Sira na yung kubo niyo, Tay.
Oo.
Saan na kayo natutulog?
Doon na sa ano, sa anak ko. Doon sa kanila, sa pila.
Ah, dito sa kabila. Kailan po nangyari? Kailan po to nasira?
Doon sa, yung malakas na ulan doon. Mga 24 yata yun sa ano, sa November. Yung ano.
Di ba kasi yung una natin pagpunta dito, okay pa.
Oo.
Yung tag-ulan, di ba? Yung bumus yung okay pa naman.
Dahil ano na malambot na, saka ano, hinangin pa, yun.
Ah, parang pa na siya talaga, malambot na. Ah, okay. So wala ding humpay yung ulan dito, no?
Oo.
Ayan, pasensya na po, ngayon lang kami nakabisita ulit kasi alam niyo naman po, di ba, na pumunta kami ng Bicol, umatin kami ng meet and greet.
Oo.
Ayan, so ano po yung masasabi niyo na yung bahay niyo ganito na at nakikituloy na lang kayo dun sa anak niyo?
Ano ko na lang na Sana matapos na yung ano ko, pabahay dahil para maging komportable naman yung ano pag ano ko tira.
Yung bahay, no? Sige lang tayo, no? Kasi medyo merong pinaplano si Kuya Joey about doon po sa pabahay ninyo. Siguro tapusin lang muna natin yung ating Christmas party, no? Yun, ano yung masasabi na imbitado ka doon sa Christmas party?
Ay, maraming maraming salamat dahil ngayon lang ako makadalo ng mga ganyan o ganyang okasyon.
Ayan. Ganyang maganong okasyon, no? Ayan. So bali po, sabi nga kanina ni Kuya, meron daw tayong online caroling bukas.
Oo.
So hintayin ko po kayo doon sa terminal. Anong oras ka po, anong sabi ni Kuya na anong oras daw kayo pupunta doon?
Mga ano, 9 to 10 ando na daw.
9 to 10.
Oo.
So bali 9 ako maghihintay hanggang alas 10.
Oo, sa terminal.
Ayan, sige po tay, sabi na nga ni Kuya, yung 50% para po sa inyo, yung 50% ilalaan para dun sa panggastos sa ating Christmas party.
Christmas party.
Ayan, grabe, maghanda ka na ng mga kakantahin mo ha.
Oo.
Kasi maraming manonood dun, no?
Oo.
Ayan, so ayan Tatay Blas, hindi na po kami magtatagal kasi meron pa kaming pupuntahan.
Oo.
Ipapaalam pa namin dun sa ibang beneficiary ni Kuya yung magaganap ngayong 21 tapos yung 23.
Oo.
Okay?
Oo.
Ayan, sige tay, Tatay Blas, no? Pasensya na kahit papano ay oo.
Maraming bagay. Maraming maraming tulong ha.
Oo. Meron na siyang spaghetti pack. Ayan, no? Ayan, nakakalungkot po mga kapartners na yung dating tirahan ni Tatay Blas ay talagang wasak na po.
Wasak na.
Oh, wasak na. Sige, Tay Blas, ingat ka na lang po dito.
Oo, sige.
Hintayin ko na lang po kayo bukas.
Sige.
A few moments later.
Mga partners, at syempre,
Bukas tayo ha? Ha?
<laughs> mga partners, pupunta na po kami doon sa iba para ipaalam yung magiging kaganapan.
<laughs> Sige. Ipaalam na mayroon ano, Christmas caroling para maging active sila.
Christmas caroling bukas, no? Ayan. Pasensya na po at medyo mahinhin ngayon si Boy Tabang kasi <laughs> galing lang.
Kagagaling lang. Ano, under recovery.
Medyo, oh, nag-recovery tayo dun sa biyahe.
Hangover sa diet.
Yung biyahe natin, syempre medyo mahina pa yung katawan natin. Yan. Syempre, sa mga nagmamahal at sumusuporta kay Boy Tabang, thank you, thank you so much po. Manay Tere Anderson, Ma'am Hawaii, no, Ma'am Hawaii, Ma'am Irene Biswilan, thank you so much po. At syempre, Ma'am Okidoki from London, thank you, thank you so much. Tita Mars, thank you so much, Tita Mars. Ate Bit Jones, syempre, Ate Edna Malinaw, at Ate Selena Barbosa, thank you, thank you so much. Ross Aguirre Vlogs, Ma'am Elizabeth Alpabetti, Ate Danmi Amper, Jubes, thank you so much, Jubes, sa iyong pag suporta sa lahat ng gawain ng The Great Team Moreno at sa lahat-lahat na po, no? Thank you, thank you so much po. Sa Kaema, thank you so much po. Hanggang dito na lang po tayo kasi nandun na sila kuya. Alis na.
Please like, share, comment, and subscribe para updated kayo sa mga susunod niyang video post.
Ayan. <laughs> Ay, mga partners, ingat po tayo palagi. God bless. At syempre, kampay sayonara. Adjust mga partners, please.
This DJ so funky, man.